Paano ba i-turn on ang Top Fan Badge? Hi mga palangga! It's me again, Mommy Maria. Welcome to my channel. Palangga, kung bago ka po sa channel, please pa-subscribe naman po at pahit ng notification bell para po ma-update kayo kung may bago akong i-upload na video. Maraming salamat mga langga. Kung may mga tanong kayo palangga patungkol sa Facebook, please huwag kayong mahiya, mag-comment down lang po kayo at itry po natin yang sagutin. At kung gusto niyo din pong magpa-shoutout, just comment down below po. And let's start! Paano ba i-turn on ang Top Fan Badge? Para po sa mga baguhan na content creator, i-turn on nyo po ang inyong mga Top Fan Badge para naman po mabigyan nyo po ng appreciation lahat po ng inyong mga followers. So kung paano po yun, ganito lang po yun kadali.
Sa inyong main profile, click nyo po yung C dashboard. So sa baba po ng inyong dashboard, may makikita po kayong uh, fan engagement. Click nyo po yan. So, dapat po, itong dalawang yan ay naka-turn blue check po siya, okay? Para po, makaka-receive po sila ng top fan badge mula sa inyo.
Lang po siya kadali. Mas advantage po kasi pag naka-turn on po yung top fan badges nyo para alam nyo po kung sino po yung top engager ng inyong page or inyong account at lagi pong nag-engage at nag-share ng inyong mga video. Kung nagustuhan mo po ang video to, please share this video and follow mo ko for more tips. Thank you so much. Mwah.